Po, mga bagong pasabog ang nangyari po sa Hakbang ng Maisug sa Hong Kong at iba't ibang isyu po kaugnay sa mga kapalpakan, kapabayaan ng administrasyon ni Bongbong Marcos ay isiniwalat po ni Attorney Harry Roque at iba pang resource speaker sa Hakbang ng Maisug. Kaya nga ang sabi natin mga kababayan, kahit anong gawin pang pang-o-oppress, pangpipigil po ng administrasyong ito sa mga Pilipino na gustong magsalita, abay hindi na rin po nila kayang pigilin ang mga Hakbang ng Maisug sa iba't ibang parte po ng mundo. Kung sa Pilipinas ay gaya nilang paglalagyan ng mga malalaking truck, mga malalaking uh, dump truck, ang mga ginaganapan ng Hakbang ng Maisug, yung binabawi ang mga permit. Pero sa ibang mundo po, particularly po sa Hong Kong kahapon, naku po, ah, hindi kayang pigilin ah, nitong si Kukak at ng kanyang mga kaalyado. Okay.
Ang ganitong klaseng pagtitipon at para sa inyo, ano po yung tunay na estado po ng Pilipinas?
Dahil ang O F W ang talagang bumubuhay sa ating bayan ngayon at kinakailangan madinig ang kanilang boses. Dahil kung wala ang uh, luha at pawis ng O F W, lubog na ang ekonomiya sa administrasyon ni Diktador Marcos Junior
Ang ginawa kasi ng Marcos administration, pinatahimik ang Pilipino. Wala na tayong press freedom. Alam natin yan sa S M N I, yung pagmamalabis na ginawa ni Bongbong Marcos sa press freedom at sa mga sagrado nating karapatan. So napakahalaga. Natutunan natin yan through all the years, lalo na kay President Duterte, kung gaano kahalaga ang boses ng Pilipinas, kung kaya't ang mga ganitong mga events ay napakahalaga kasi nakakarinig, naririnig natin ang boses ng mga mahal nating O F Ws at naririnig nila kung ano ang totoong estado ng Pilipinas. Ano ang totoong estado ng Pilipinas ngayon. Bumubulusok, pabagsak ang Pilipinas. Pinakamataas na nararamdamang, nararanasan na gutom nangyayari ngayon. Pinakamatataas na, na poverty rates nandyan ngayon. Yung, yung ating ano, yung ating ekonomiya ay bumubulusok. Wala capital flight, naglabasan na ang mga investment.
So ito po yung sinasabi po ni Doc Lorraine Badoy, mga kababayan po natin, ay pawang katotohanan. Kung ang sinasabi po ng uh, mga trolls at mga tambangag na vloggers, mga kababayan po natin, na puro paninira lang, pagmumura ang uh, mga ginagawa sa Hakbang ng Maisug. Walang ganun po mga kababayan. Totoong issue lang po. Dahil kung uh, sinasabi nilang sinisira, isirang-sira na po yung uh, itong ating presidente dahil siya mismo ang sumira nung binago niya po yung kanyang mga polisiya, lalo na po pagdating sa West Philippine Sea, at mukhang uh, hindi natin maintindihan kung sino talaga yung uh, totoo nagpapatakbo ng ating bansa. Kasi yung mga dati niyang kaalyado na nagpapanalo sa kanya, ayun din po ngayon ang kanyang uh, uh, sinisisi, particularly po ang dating presidente. At uh, alam po natin na itong si Trillanes uh, ay hindi naman ito basta-basta magpa-file ng uh, mga fabricated at mga reuse na kaso kay P R R D at kay Senator Bong Go kung walang malaking uh, tao na nasa gobyerno ang uh, may utos nito. Yan po yung aking nakikita dyan, mga kababayan. Ang tanong, sino sa kanila ang nasa likod ni Trillanes?
Yung Moody's na ano, rating natin, the worst underperforming economy. Whereas under the Duterte, the most
Grabe, no? So ang Pilipinas na nung mga nakaraang administrasyon may pandemya pa, ay yung pinakamabilis na pag-angat ng ekonomiya. Pero ngayon, worst economy ang Pilipinas. O, paano nyo masasabi na sinisiraan? So sila yung sumisira, mga kababayan. Dahil uh, paano po tataas yung ating ekonomiya kung kaliwat kanan po yung pamimigay ng ayuda at mismo presidente ang nag-ikot? May ano naman eh, may D S W D secretary na. Di po ba? Tapos lahat ng congressman nandun nakasunod sa kanya. Para saan?
promising economy ang Philippines in Asia. At nararamdaman na natin lahat at dinala pa tayo sa bingit ng gera. At ang C P P ay nakaka-recover sa ilalim ng isang pangulo na walang kayanan na mag, mag, maging pangulo ng isang bansa. So, yan ang estado ng Pilipinas ngayon. So, napakahalaga na hindi tayo papayag. Hindi tayo papayag na tayo ay tatahimik kahit na sino sa atin. Kami ang mga nagsasalita, resource persons, okay, nagsasalita kami, pero bawat boses ng Pilipino ay kailangan marinig ng isa't isa at lalong-lalo na ng buong mundo, no, kung ano ang ginagawa ng Bongbong Marcos na ito, hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa Southeast Asian region at sa buong mundo.
Talaga yung mga tag- pagtitipon na ganito kasi nakasaad dito sa ating saligang batas. Sabi ng sal- saligang batas, mayroong kalayaan tayo magtipon-tipon and to petition for redress of grievances. Ibig sabihin, kapag nagtitipon na ng ganito ang mga tao, mayroon ng hinanaing.
Ayan, correct po mga kababayan po natin. Hindi mabubuo po sa tutuusin itong mga hakbang ng Maisug, particularly na sinimulan po dito sa Pilipinas, sa Davao, ni dating President uh, Digong. Di ba? So napakabilis. Parang ano lang ito eh, parang mushroom na napakabilis po uh, nabuo at ngayon iba't ibang parte po ng ating bansa may mga tinatawag na hakbang ng Maisug kung saan nanindigan po ang ating mga kababayan. Ulitin po natin, hindi para manira, kundi magpalabas ng hinaing at reklamo at uh, manawagan na rin sa ating presidente na may mga mali po sa kanyang polisiya at sa kanyang pagpapatakbo sa ating bansa. Tandaan natin mga kababayan po ha, hindi lang po ordinaryong Pilipino ang nakaramdam niyan. Lahat po, particularly po yung mga O F W po natin.
Na nakikita ng mga pagkakamali o di tamang pagpapalakad ng ating gobyerno. So ngayon, ang tunay na estado ng Pilipinas, nire-reflect ng mga ganitong pagtitipon. So yung mga hinanaing na naririnig nyo dito, ibig sabihin, ang tingin ng mga tao, mahalaga na siya at uh, laganap na, kaya kailangan na magsalita.
Nakakalungkot dahil umabot tayo sa punto na watak-watak tayo at nasa peligro tayo na magsimula ang isang digmaan uh, sa pagitan ng China at ng ating bansang Pilipinas. Gaano kaimportante yung ganitong pagtitipon? Kinakailangan tayo makiramay sa mga kababayan natin higit dito sa Hong Kong, sa Macau at China. Dahil uh, kagaya ng aking nasambit, kapag ka sumabog ang isang digmaan sa pagitan ng China at Pilipinas, ang unang tatamaan at maapektuhan ay yung mga kababayan natin dito sa Hong Kong, sa China at Macau. At uh, nakakatakot yung mga pagiging warmongers, war positioning, and war statement, warlike statements ng mga nasa pamahalaan. Because we are exposing our kababayan to discrimination, maaari silang, in fact, punishable yon under our laws, Article one one eight of the Revised Penal Code, yung uh, inciting to war and giving motives for reprisal, na baka saktan naman sila rito.
So isa po yan sa kinakatakot po ng ating mga kababayan. Kasi hanggang ngayon po eh, patuloy na nag-i-escalate po ang issue sa West Philippine Sea at wala pa ring uh, malinaw po na solusyon ang plano ng ating presidente. At ang uh, panawagan po ni Putin pati na tanggalin na po yung mga missile na pagmamayari ng Kano na nandito sa ating bansa ay hanggang ngayon ay hindi pa rin natanggal. So sa mga ganyang klaseng uh, pangyayari mga kababayan po natin, ay hindi po maiiwasan na talagang matakot po tayo. Particularly po ang uh, dinideny naman ng A F P, ang sinabi po ni Senator Imee Marcos na may nakatutok na po na twenty-five na hypersonic missiles na pagmamayari ng China. So kahit sabihin nilang hindi totoo, kahit sabihin ng China na hindi totoo, pero nakakaalarma po yan. Dahil sa mga ganyang klaseng uh, mga impormasyon, alam po natin na classified po yan. Posible na i-deny ng China, posible na i-deny po ng uh, pamunuan ng ating uh, kasundaluhan dito sa Pilipinas. Pero dahil may impormasyon na nakuha po itong si Imee Marcos, posible po na ito ay totoo at dapat po tayong mangamba. So ang solusyon po da, dyan ay wala po uh, kanino man kundi nasa ating presidente. Dahil siya po ang uh, may desisyon, siya po yung makakapagdesisyon kung ano ang dapat niyang gawin, particularly po sa ating foreign policy. So mga kababayan po natin, muli nagaganap po yung mga hakbang ng maisog dahil sa kapalpakan, kapabayaan po ng nasa gobyerno ngayon. Ah, so hanggat hindi po ito naayos, hanggat po hindi ito nawawakasan, ay patuloy po yung mga hakbang ng maisog at mas marami pa sa aking pagkakaalam ang mananawagan ng pagbaba ng ating presidente.
So, yan na muna yung ating update. At kung kayo po ay may komento rin, uh, sentimento patungkol sa isyong ito, you are uh, free to write your comments, mga kababayan. Thank you. At ito po ang ating uh, bagong issue ng bayan. Salamat.